Hi guys! Welcome back to my YouTube channel.
So
Guys, ito yung pumunta kami sa beach. Kasama si Mama.
ito yung tingnan hells
Ito guys, sa Ilocos to. Mga floating cottage. Tingnan nyo guys, oh, may nakuha akong mga shell. Habang hinihintay yung mga kasama namin, naglalaro muna ako. Ito guys, yung nilalaro ko, yung may laman sa loob.
ito naku ang pala
Kuha ko doon sa tubigan. Sarap talaga maging bata. Laro-laro lang. Yung tipong wala kang problema.
ema la
Enjoy life, sabi nga nila. Yun si Kuya Gian guys, oh, naglalaro din.
kaya habang bata pa, sulitin nyo na.
I-enjoy nyo na yung mga lahat ng pangyayari.
Susunod pero kailangan para
Sunod tayo sa agos ng buhay. Laging malakas ang loob. Kahit ano mang mangyari, O tingnan nyo guys, oh, ang ganda talaga dito.
kakayanin natin. Ito
Yung view niya. Nandun yung mga floating cottage.
doon
Tayo pupunta mamaya. Ayan guys, ang kulit ko.
binab ay
Nabasa ko si Kuya Gian. Ayaw niya muna kasing mabasa dyan. Pure sand.
Lagay mo sa ulo.
Ayan guys, very clean ang water.
kita
Kitang-kita talaga yung mga bato. Ayan na guys, papunta na kami sa cottage namin. Nandyan na yung mga malalaking cottage.
at pwede ay
Pwede pumunta sa gitna. Ayun oh, nasa gitna yung mga iba.
ba
Nirerentahan yan guys, yung mga floating cottage.
nakalimutan kasi
Kalimutan ko lang kung magkano na. Kasi medyo matagal na to. Ayan oh, madami ng tao. Ayan guys, hinahanap yung floating cottage namin. Ito guys, oh, madami ng tao sa mga floating cottage.
emin
Eto na guys, nahanap na namin yung floating cottage namin. Pwede din kumuha ng dalawa kung marami kayo.
dalawa dahil ay
Dalawa yung kinuha namin dahil marami kami. Ayan guys, oh, dinidikit na yung floating cottage namin. Nandun kami guys, oh. Hindi na kami nakapaghintay, kaya naligo na kami.
kaya
At marami pang floating cottage.
mamaya
Mamaya, pupunta kami sa gitna. Ayun oh, marami ding lumalangoy doon. Ang ganda talaga dyan guys, sulit na sulit. Ang galing ko lumangoy no guys.
kapag
Pag lalangoy ka, kailangan ng life vest at goggles.
I'm a fish under the water.
Naku po, napasukan ng tubig yung goggles ko. Parang hindi gumana yung goggles ko ah. Eto na, nandito na kami sa gitna. Malalim dyan guys.
At clear
Buti na lang may life vest. Clear na clear talaga yung tubig guys. Blue na blue. Nakikita talaga kung may shark. Joke lang, walang shark dyan guys. Ayan, inaayos yung goggles ko. Bata man o matanda man, swimming pa.
swim
Kailangan enjoy life, happy lang. Sa mga gustong mamasyal, punta na din kayo dito guys.
sa punta
Sa Sinait, Ilocos Sur.
I
Promise guys, maganda dito.
kas
Kasama namin ang mga tita at tito ko dyan.
pat yan
Pati mga tito at tita ni Mami. Guys, kakain na kami ng lechon baboy.
pero
Pero first, nag-e-enjoy muna kami. Ayan, bago kumain, kami ng mini boat or pedal boat.
nagrent pedal ang at
Ang sarap din sumakay dyan. Ang rami-rami namin guys, kaya 500 per hour yan guys.
niya super ayan
Super sulit naman. Ayan, sinusulit talaga namin. Iikot lang kami at napunta pa kami sa mas malalim. Si Kuya Gian no, lumalangoy lang dyan.
sim
Mas gusto niyang lumangoy kaysa sumakay. Dahil kanina, sumakay na rin siya. Siya pa nga yung nagpedal. Apat lang kami nung una. Ako, si Kuya Arvin, si Kuya Gian, at si Kuya Andre. Yung mga pinsan ko.
ko
Ayun no, malayo na kami. Talagang sulit na sulit talaga yung pagsakay namin.
Ayan yung cottage namin guys, oh, hinihila lang. So guys, hihiwain na ni Daddy yung lechon at kakainin na namin. Yummy! Ayan guys, pati aso sumama din. Nandun si Mama oh. Nandun naman sa kabila si Mami. Ayun oh, yung naka-black. At kumakaway pa si Tita Len. Ayan yung lechon oh. Wow! Ang saya talaga pag kumpletong pamilya. Ayan guys, hihiwain na yung lechon baboy. Yun! Hinihintay talaga ni Kuya Andre. Gutom na gutom na. Joke lang. At eto naman si Selang. Sumama din yung mga maliliit na bata. Hinihintay ang pagkain habang naglalaro kami.
Me.
Nagpapasalamat din kami sa Panginoon kasi may mga blessings na ganito. My favorite part in the lechon is the skin. Yummy. Kahit ano pa man ang pagsasaluhan natin, basta kumpleto ang pamilya at laging healthy.
Basta. At
Yun ang the best. Yan yung aso na pinapakita ko kanina guys oh. Dalawa pa sila. Yan lang talaga yung baon namin. Thank you Papa Jesus sa pagkain na to. Ito yung chapel nila guys, oh, ang ganda rin. Open siya, malinis at maaliwalas pa dyan. Doon kami kanina oh. Ang ganda talaga ng view. Sulit na sulit ang pagpunta dyan. Kaya kung ako sa'yo, punta ka na. Puntahan nyo na din to. Ayan o, kitang-kita nyo naman, happy face. At yun lang guys, pauwi na kami dyan. Pumunta muna si mama doon sa loob. So yun lang guys, salamat sa panonood. Bye guys! Don't forget to subscribe and hit the bell button.